Kaya ito na, tawagin natin yung mga grupo. Here we go. Donita, call them!
Ito na ang ating grupo from Team Sakalam. Ito na sila Olan, Agnes, Alma, and Syra. Pasok!
Ano ang tawag sa inyong team? Team ano? Yummy?
Yeah.
Ano
Sakalam, Sakalam, Will.
Sakalam. Ah, Team Sakalam.
Yes.
Okay, Team Sakalam. Okay, magpakilala ka muna. Tiga saan kayo? Go! Ayan, lapit sa mic. Yan.
Hello po, magandang hapon po sa lahat ng Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po si Ola ng Novaliches. Ako po ay isang hairstylist. Woo!
Okay. Next, nine.
Hello po sa inyo lahat. Ako po si Agnes, ang sexy kusinera ng Barangay Comare!
Yeah! Susunod, nine. Yan.
Hello po sa inyong lahat. Ako po si Alma Bedor ng Baseco!
Next. Okay.
Hello po sa inyong lahat! Ako po si Syra, ang assistant pharmacist ng Barangay Kakarong Bata!
Yeah! Yan ang unang grupo. Pangalawang grupo natin, Donita.
Ang pangalawang grupo naman ang Team Yummy. Ito na sina Abigail, Gloria, May, Anthony. Pasok!
Masaya to. O, bati mo na. Yun ang camera, brother. Anthony, go, Anthony. Lapit sa mic. Lapit. Ay, lapit sa mic yan.
Good evening, guys! Ako nga po pala si Anthony Agudelo ng taga Deparo, Caloocan City!
Kitty Kuya.
Oh.
Hello everyone! Ako po si May Pulencio, ang spar par- parcel sorter ng Santa Maria, Bulacan!
Ano? Yeah!
Ako nga pala si Gloria Manguiat, San Fernando, Pampanga! Artista na ako, Kuya Wil!
Okay, ang camera nyo, gumagalaw, hoy.
Hello everyone! Ako nga po pala si Abigail Rivera, isa pong may bahay mula sa Pabahay, Malabon City!
Yan ang pang, pang uh, huling grupo.
Ito na ang huling grupo natin from Team PowerFour Girls. Ito na sina Grace, Berna, Chen, and Casey. Pasok!
Okay, Chen, pakilala mo na. Baba mo yung mic, pakibaba. Go!
What's up mga kapatid? Ako nga po pala si Jenny Adino ng Cabanatuan City, ang music lover ng Cabanatuan!
Hey! Susunod?
Magandang hapon, Kuya Wil! Magandang hapon sa buong mundo!
Ah.
Ako nga po pala si Berna, ang tindero ng Palatiw, Pasig City!
Hey! Eto, yan. Woo!
Magandang hapon po sa inyo lahat! Ako po si Grace Ginoy, dakilang ina ng Malanday, Valenzuela City!
Next. Ang uli, go.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Christine Aranda, ang online seller ng Leviste Rosario, Batangas!
Oh.
Yes!
Online seller.
So, ibig niya sabihin, ngayon lang sila nagkita-kita dito. Magkakalaban, pero magkakampi.
Yes.
Ha?
Yes!
May mga talent ba sila? Wag na.
Aba?
Meron pa.
Wala tayong oras. Bahala kayo. O, sige. Unang team, team ng talent.
Eto, tawagin na natin ang Team Sakalam!
Go! Yan. Okay. Thank you very much!
Yes!
Hindi na ba magpapatalo ang Team Yummy?
Sila muna, pasalamatan niyo muna. Nagmamadali ka? Gusto mong punta sa langit? Okay, yan ang team natin. Yan ang unang grupo ay team. O, group number two.
Sakalam!
Hindi na magpapatalo ang Team Yummy!
Oh, I, E D G, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Super yucky. Super ew. Wow. Ding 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 go.
Oh!
Ding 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 go.
Oh!
Ding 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 go.
Wow!
Ding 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 go. Ding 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 go. Ding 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 go.
Galing!
Ice cream yummy.
Galing ah!
Wow!
Tama si Almira, hindi magpapatalo.
Galing!
Galing nyo ah. Saka yung choreography nila, ang sarap panoodin.
Tama, Wil.
Galing ha. Palapakan natin ang team, anong team yan? Yummy.
Yummy!
Yummy! Et, eto na, nako, hindi din magpapauli ang talento ng Team Power four Girls!
Aba, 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 kakanta.
I cannot hide from you, I cannot hide, and I'm losing the will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on, go on, come on, leave me breathless, tempt me, tease me, until I can't deny it. Love and feeling make me long for your kiss. Go on, go on, yeah, yeah. Come
Yeah! Galing ah!
Wow!
Galing ah! Maganda yung kanta nila. Go home, baka umuwi kayo. <laughs> Mag-ingat kayo. Ito, team to, team. Lahat pwedeng sumagot. Kasi magkakampi kayo eh. Yung mananalo dito, uy, makinig kayo. Importante, huy. Baka kasi matalo kayo. Eh, sayang yung biyahe nyo, ha? Bilhin nyo, chance to. Bing, hindi sila makapanood. Huwag kang humarang dyan. O, huwag nyo harangan yung audience natin. Sakit nyo yan. Okay, good luck sa inyo. Lahat, maglalagay ng kamay sa puso. Pag sinabi ko, and then lahat pwedeng sumagot. Unahan to. First to get,
Five points!
Five points!
kamay sa puso!
Song Tanong!
Go! Mm, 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 mm. Wala pa, wala pa. Hindi kayo pwede sumagot. Nandito si Qualifier. Excited, ah. Okay, you have five seconds. Yun ang sinasabi ko. Ah. Time is up. Meron kayong chance na mag-steal. O, kamay sa puso. Wala muna. Kailangan may music pag nag-swipe. Five seconds to answer.
Music!
Up. Wala ka pang music. Nag-swipe. Sorry. Meron kayong chance, ha. Wala pang music. Meron kayong mag-steal. Sakalam. Makinig mo tayo. Five seconds. Wala mo na. Makinig kayo. Five seconds. Go! Title! Ah, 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 ah.
La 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 la.
Ano la, la, la? Tala na. Tapos na.
Oh, yes.
Ah, alam mo pa rin yung sagot. Di sinabi, ang tamang sagot ay...
Sayaw, Kikay!
Kikay lang, kikay.
Kikay!
Hindi sa'yo, kikay. Kikay lang. Okay? Kamay sa puso!
Song Tanong!
Na, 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 na.
Maghintay ka lamang.
Maghintay?
Maghintay ka lamang.
Maghintay ka lamang. Is that correct? It's correct!
Bang!
May one point na.
Okay. Concentrate. First to get five points. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Go.
Adududu.
Ikaw pa sumagot, ha? Atututu, ha? <laughs> It's wrong! <laughs> Pwede kayo mag-steal. Okay. Makinig mabuti. Kamay sa puso. Pahinga muna kayo.
Music!
Kanta ko yan!
Oh, dali. Eh.
Adu, du, du, ada, da, da, ha, ha.
<laughs> Kinante. Mali. Huwag mo kantahin title. Meron kayong chance ah. Five seconds. Wala muna kayo. Music! Title! Go!
Du, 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 da, da, da.
Ano, no?
Du, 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 da, da, da.
Ano, no?
Ah, du, du,
Dali, dali. Dali, ikaw lang. Sumapit ka sa mic. Isa-isa. Do.
Du, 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 da, da, da.
Correct ba yun? Tingnan natin. Tama ba ang du, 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 da, da, da? Masaya to ah. Masaya pag kayo, no? Masaya pala pag audience ang ano, contestant, ha?
Yeah.
Dahil sa sobrang saya nyo, tigil na natin to. <laughs> Ano ang score natin?
Yan! Team Sakalam, one point. Team PowerFour Girls, one point. At Team Yummy, zero points. Habol!
Kamay sa puso! Galing nila. Alam na yung kanta ko.
Song Tanong!
Go.
Dahan-dahan lang.
It's wrong. Meron kayong chance mag-steal. Wala. Kailangan may music. Kamay sa puso. Wala pa. Madidisqualify. Kailangan may music. Huwag mo na hawakan.
Music!
Out. Kayo ulit. Hmm, mamadali kayo. Go.
Dahan. Dahan.
It's wrong. Meron kayong chance, ha? Hmm, ulit nyo, ha? <laughs> Meron kayong chance, ha? <laughs> Five seconds. Music. Title. Pwede na. Pwede na. Go.
Dahan-dahan lang.
Kulang, sumobra. Tamang sagot ay...
Dahan-dahan!
Oh, dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan lang.
Kamay sa puso! Camera one. One, one. Anong problema, Iha? Nalungkot siya. Malung... Bigyan mo ng jacket, tsaka one thousand.
Yes!
Eh.
Hindi kami kasali.
Ah, hindi kayo kasali?
Kasali. Meron audition ko po kasi kanina eh.
Ay, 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 ay. Yung nabigay na kala ko, yung... Oh, one thousand. <laughs> Ang lungkot niya eh. Lungkot kaya pala. Kaya siya malungkot, di siya kasali. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Mukhang mahihirapan sila sa mga kanta nyo. Dalian nyo. Wala tayong oras. Wala muna, wala muna. Five seconds to answer. Yummy, Team Yummy. Time is up. Pwede kayo mag-steal. Dapat may music. Kamay sa puso. O, baka mag... Okay, right side?
Music!
Go.
Friend of mine.
Is that correct? Friend of mine. It's correct!
Score natin, Fatima?
Ito, dalawang puntos sa Team Power four Girls. One point naman Team Sakalam, Team Yummy, zero points.
Kamay sa puso. Concentrate, ladies and gentlemen.
Song Tanong!
Ang, ang nais ko,
<laughs> Hindi ka halata. <laughs> It's wrong. Ano ba nais mo? Okay? Kamay sa puso, pwede kayo mag-spin. <laughs>
Music!
Time is up. Ang tamang sagot ay...
Kahit wala ka na.
Kantahin nyo. Oy, L E D boys, madadali na lang. Wala na tayong oras. Kamay sa puso. Ito, mahihirap kasi ito pinapatugtog. <laughs> Mahirap dito. Ay, nako, mahirap to. Makiisip kayo.
Song Tanong!
Five seconds.
Magtanim ay di biro!
Ano, no?
Magtanim ay di biro!
Ba't kayo, wala.
Magtanim ay di biro.
Ba't ganyan yung boses yung boses? Ano? Ang tamang sagot, ano yan? Dahan-dahan lang, ay? Game.
Magtanim ay di biro.
Magtanim ay?
Di biro.
Tama ba yun?
Wow!
Almira, ano ang score natin?
Meron ng three points ang Team Power four Girls. Team Sakalam naman, one point at Team Yummy, zero. Kaya habol po.
Kamay sa puso! Kantahin. Okay.
Song Tanong!
Oh.
Macarena.
It's wrong. <laughs> Ano tama? Para kasi Macarena. Pwede kayo mag-steal. Five seconds. Kamay sa puso. Yummy at Power four Girls.
Music! Little Indian.
Oy! Little Indian! It's wrong!
Happy na sila eh.
Ano kayong chance ah? Kantahin nyo kasi! Music! Go!
Ten Little Indians.
Okay, ano?
Ten Little Indians.
Ten Little Indians. Tama ba yun? Wawa naman. Yeah!
Humabol, humabol. Okay, oh, kita mo. <laughs> Kamay sa puso!
Focus, focus!
Song Tanong!
Song Tanong!
Go!
Sa- sasakyan kita?
Ano na? Wala bang mic yun?
Sasakyan kita?
Ano ba audio? Kanina pa mahina ang boses doon. Mahina eh.
Sasakyan kita?
Yan, sasakyan kita. Tama ba? Correct!
Humahabol!
Ano ang score natin, Donita?
Ang score natin na una ang PowerFour Girls, three points. Team Yummy, two points. Team Sakalam, one point. Kaya pa yan.
Mawala yung mic. Okay. Kamay sa puso! Kamay sa puso. Mag-disqualify kayo, oh?
Song Tanong!
Song Tanong!
Tarata, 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 tarata.
Ikembot mo? Ay!
Ha? Ano? Ano? Ano?
Ikemb- ikembot mo?
Hindi, it's wrong. Pwede, monte ka. Oh, wala muna. Kamay sa puso. Kailangan may music.
Music!
Go.
Hari ng sablay.
Ano na?
Hari ng sablay.
Sablay ka. <laughs> Meron kayong chance. Oh, makinig mo muna tayo five seconds. <laughs> Music!
Music!
Kasi napindot ka agad eh. Itaktak mo?
Ha?
Itaktak mo?
Itaktak mo! Tama ba? Itaktak mo!
Correct!
Okay! Hoy, masyado kayo nalilibang. Ang score natin, Almira?
Meron three points ang Team PowerFour Girls at three points sa Team Yummy at one point naman sa Team Sakalam.
Yes.
Bali ang ano, uh, Sakalam kayo yon. One point kayo. Umabol sila. Oh. Concentrate kayo. Ah? Kamay sa puso!
Song Tanong!
Song Tanong!
Go!
Beep, beep, beep.
Beep, beep, beep! Tama ba?
Beep, beep, ang sabi ng jeep. Beep, beep, beep,
Grabe ang Team Yummy!
beep, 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 ang sabi ng
O, kita mo, zero yan, ha?
Grabe!
Galing sa zero yan.
Yes, simula sa zero
Tama.
Di ba, Donita?
points!
Yes! Zero pero nangunguna na ngayon.
Ngayon, kayo na ang lamang, nangunguna.
Leading.
Ano mo sabi mo sa kumare mo? Kumare, Olan. Oh.
Oo, di ba? Ganun talaga, te, ha?
Ana, Junakday. Dapat tatlo na, apat na lang kami maglaro. Ya, lahat na lang.
Ano?
Kami!
Ano?
Habol, habol, habol. Bilisan mo lang.
Sana kami na lang lahat maglaro.
Hindi pwede yun. Eh, magagalit ka naman. Hindi pwede. Kaya nga eh. Diba? O, sige. Ang score natin, Donita, ay?
Ay, four points na po ang Team Yummy, Team PowerFour Girls, three points. Team Sakalam, habol, kaya pa yan, te, ha?
Mm, okay. One point na lang kayo. Jackpot na. Makuha nyo kaya ang tamang kahon kung kayo maglalaro. Tandaan nyo, isang bilyon ang pwedeng mapanalunan. Good. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Be my lady.
Be my lady! Kaya kasi bagal-bagal nyo. Thank you, Lord. Wag muna, wag muna. Baka kunin ka. <laughs> Is wrong.
Proud na proud pa siya.
Umiiyak. Kamay sa puso. Ito excited. O, wala pa. Kailangan may music. Pahinga muna kayo. Sila muna ang dalawa. Wala. Yummy muna. PowerFour Girls.
Music!
Ang kawawang cowboy.
<laughs> Kawawa talaga. Kawawa. Meron kayong chance. Una, hindi na kailangan mag-ano, swipe. Makinig kayo, five seconds.
Music!
Tarara. Oh, go, go!
May isang pangarap.
Ha?
May isang pangarap.
Sayang.
Ay, hindi.
Sayang. Hindi, wala. Ang tamang sagot ay...
Anong nangyari?
Patuloy ang pangarap.
Dapat, Syra, ikaw nakakalam na, pambata yun eh. Kamay sa puso! Sakalam, one point. PowerFour Girls, three points. Yummy, four points. Isa na lang. Song!
Tanong!
Yeah, go, go.
Lumayo ka man sa akin.
Lumayo ka man sa akin. Yeah, one point. Makaka two points pa sila. Is that correct? It's correct! Alright, good luck sa inyong tatlong grupo. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Go!
Barbie
Barbie girl!
Barbie girl! Siyempre! Tama ba ang Barbie girl?
Correct! Humahabol!
Teka muna, nakalimutan ko. Meron, meron pala kayong bonus. ten thousand pala. ten thousand. ten thousand para sa inyo, ha? Pag-perform. Talent fee niya, talent fee. Good luck sa inyo. Ang ating uh, scores ay...
Ay, nauna pa rin ang Team Yummy, four points. Power four Girls, three points. Sakalam, three points din.
Uulitin ko, hindi naman sa ano, mag-concentrate kayo. Sa jackpot natin, one million cash ang pwede yung panana. Biruin mo, nag-enjoy kayo, naglaro kayo, mag-uuwi kayo ng one million kung tama ang kahon. Song!
Tanong!
Wala pa. <laughs> Practice lang. <laughs> Tinitignan ko yung oras nyo kasi may pressure. Kamay sa tanong. <laughs> Kamay sa puso yon. Okay, concentrate ha. Ulitin ko. Four points. Three point. Three points na kayo?
Uh, three points lang po.
Oh, alam ko. <laughs> Four points.
Three points po.
Ah, uh, three points. <laughs>
Nililito.
Mga patulera kayo. <laughs> Okay?
Song Tanong!
Alipin.
Alipin! It's wrong. Sayang. Kamay sa puso. Pakinggan nyo muna. Five seconds. Kayong dalawa. Sakalam, saka Power Girls. Kamay sa puso. Pahinga muna kayo. Sikat na sikat tong kantang to. Duet na duet kayo. Oh.
Music!
Bakit ngayon ka lang?
Tama ba? Bakit ngayon ka lang?
Grabe! Humabol! Habol na habol! Malakas!
Actually, kinanta lang niya. Hindi sinabi yung title. Pero yun ang title. Bakit ngayon ka lang? Okay, four points. Four points. Three points. Kamay sa puso!
Oh!
Good luck!
Woo!
Woo! Sino kaya to? One million! Diyos ko ba?
Song Tanong!
Five seconds to answer. Go!
Yun ka?
Yun ka is wrong! Sayang, meron kayong chance. Kamay sa puso! Wala pa, wala pa. Kailangan may music, ha? Okay.
Music!
Pasko na, sinta ko. Pasko na, sinta ko.
Layo-layo ng kanta mo.
Oo, mamaya.
Ano?
Pasko na, sinta ko?
Sinta!
Mm. Ayo. Pasko na sinta ko. Pag tama kayo, jackpot na kayo. Tama ba ang Pasko na sinta ko?
Grabe! Team Mula one point, humabol ang Team Sakalam!
Dito kayo. Let's go, let's go dito tayo sa harap. Let's go! Dito tayo sa harap.
Ay! <laughs> Congratulations, Team Sakalam!
Oh, dito kayo, dito kayo, dito kayo sa harap, dito kayo. Girls, dito kayo. Yan, lahat dito kayo para masaya.
Ayan.
Congratulations, Team Sakalam!
Congratulations! Kayo ang team na bibida sa Pera o Kahon!
Makuha kaya nila ang one million cash!